Hello guys, dito lang pala nagtatago yung mga ano guys, maraming banisil guys. Ayan guys oh. Nasa ilalim ng tubig guys. Napakarami guys. Ayan guys oh. Nakatingnan mo kuha ko guys. Ano ba tawag sa inyo nito guys? Napakarami dito guys. Kanina iba naman yung kinuha ko, bagungon. Ito banisil. Nakaisang balde na ako guys. Ayan guys, isang dakot ko lang, ang dami. Ayan guys, oh, walang kawalang kalaman-laman. Pagdakot ko pa lang guys, ang dami sa ilalim guys, nakatago. Ayan. Wala yung pispan. Ang dami guys. <clears throat> Kaya dito sa amin guys, sa probinsya guys, hindi problema yung ulam. Kasi ang daming pwedeng ulamin. Tulad nito guys, banisil. Ayan, napakarami guys. Ayan mo guys, oh. Malapit na mapuno yung timba kong maliit. Tapos ang dami pa sa ilalim. Tapos meron din mga ano guys, yung tawag sisi. Sarap niyan guys. Talaba sa Tagalog. Ayan, wala nang laman ng iba. Dami-dami dito guys. Nagsawa ko guys sa kakapulot guys. Kaya siguro mga tao dito guys, sawa na. Dahil ito lagi ulam nila. Kasi sa sobrang dami, nasasawa na sila. Yan. Dati guys, nung maliit pa ako, wala naman to. Ngayon lang, tagal na akong hindi nakauwi dito sa amin. Napakarami sa ilalim guys oh. Ayan, meron bagungon guys oh. Ang dami guys. Pag nagpulot, namulot ka guys, wala pang twenty minutes, puno na yung maliit na timba mo. Sobrang dami. Ayan guys oh. Yan yung tinatawag na ano, banisil.
Ano ka mga ano?
Ha?
Ano ka mga tulog yaw?
Ano naman?
Ano ka tulog gali? Ang balik ko sa oh.